The power to execute the prisoner is now yours.
Wag, Dado! Wag! Wag!
Huwag kikilos. Sasabog ang utak nito.
Huwag kikilos! Huwag kikilos! Sabi ko sa inyo, huwag kikilos!
Dado, dali! Bilisan mo!
Kapitan, karo ng patayin na. Hindi kaya lilibing na si boss? Dado, susoli ko ng karo ng patay. Pinabulkanize lang sa akin yun eh.
Salamat, Cho.
Sige.
Ah, ah. Parang awa mo na, Dado. Patawarin mo ko. Inaamin ko kasalanan ko. Babayaran ko lahat ng utang ko sa'yo. Kahit magkano babayaran ko. Pati sila, mga kasamahan mo, babayaran ko rin.
You are out of order, defendant! Sa lugar na ito, wala kang karapatang magsalita. Sa lugar na ito, hindi ka pakikinggan. Dito, walang magagawa ang pera mo. Sa mundong iyong pinaghaharian, Don Carlo, wala kaming karapatan. Doon, ikaw ang batas. Sa mundong aming ginagalawan, may sarili kaming batas.
Tama na yan, Judge! Parusahan na yan!
Patayin yan!
Patayin ang hayop yan! Patayin!
Alam mo ba, ang aking anak ay naging a- at namatay ng dahil sa'yo.
Patayin na yan! Patayin yan! Patayin!
Order in the court! Order in the court!
Huwag kayong mainip, mga kasama. Ngayon, atin ang batas.
The accused, Don Carlo, charged with the crime of multiple murder, kidnapping, and is hereby found guilty by this court beyond reasonable doubt.
And because of such unpardonable crimes, I hereby lift the ban on the death penalty. You are hereby sentenced by this court to death. The power to execute the prisoner is now yours.
Wag, Dado! Wag! Wag!